So, pre, asa man ka makadto?
Magadto ko sa bukid gali.
Maano ti mo to hay?
Ay magtibaw ko sa ano to, sa bukid.
Di, naka bantay ka timo sa kabaw ko nadula.
Ay ang kabaw mo to, to ara to, to sa kuano, to sa dalog.
Ginpatuna ko to kaina pa eh.
Ay pagpatuna mo ay way na nagtuna, nakita ko to ay.
Do ginlawig bala to nimo. Kita tamangkaw.
Oh, wa ko naglawig to. Naglawig to sa dagat, naglawig.
Din bala ta to ah.
To sa dagat to, to sa airport gali, to sa dagat airport. Gilawig ko sa airport.
Bay, sa din mo makadto?
To sa airport gali kay maglawig to sa imong hambal mo kay kabaw kay gilawig mo sa eh, ano to? Lawig mo sa ano to gali?
Do, well, takon ka, maan ka, ambal mo ba? Na ano takon na, nalipat ko.
Ato to sa airport gali.
To. Na ano?
Paglawig mo to, paglawig mo to, dahil gano, gas, gasulbong gali pag chu pag ana pagtukpa to airport are oh.
Oh, yambal mo tana, nagpagkadto ko to. Ari ka di.
Oh.
Di pagtugpa. May siyok bala tana?
Oh, may pagtupa di na sa airport gali. Pagtupa nakano ko. Ade mabigat gali ade pag oh, pagtupa to.
Po, ba?
Gala gali.
Ay, ti kon yambal mo kay na, na maguputaton.
Hmm.
Ay, na yun na tayo karon ay. Ta.
Eh, magupunta, mag, mag, maghambal ka, magupunta to, mangita sa kalabaw mo.
Mala.
Eh, siling mo, eh, nag, to, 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 to sa airport na nagpa, oh, sa per gali, to pa palunang mo.
Ti.
Oh. Tapos pag palunang, naghambal ko, paghambal mo, na to, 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 sa airport, to, to, nagtukpa gali to sa akong hubon, oh.
Tabang bala ko anay. Kaya pangitaon tayo kabaw ko ay nadula.
To, na, nadula gani, nadula gani ko, no. Kaya pagdula mo, to, to, to sa, ano.